Morning, good morning. Ito, kape tayo.
O kaya anay.
Mm. Ay,
Kaya nang may mo.
Tapos, may ada kita didi. Marasa siya. Try nyo. Ah, itlog with sardinas. Masarap siya.
Yes, mo na eh.
Tapos, meron tayong ano, kangkong o salana. Kangkong. Walang sawang adobong kangkong. Masarap to. Ang laging matyaga magluto, itong asawa ko.
Mauran.
Tapos maulan ngayon. Ano lang ako, ah, kakain na lang. Exam ngayon ng mga anak ko. Dahil maulan. Ulan na umaga. Hindi ako lang kanin. Tinapay lang tayo, tinapay. Tanghali na nagising kasi naulan. Magmumotor lang mo.
Hmm, wala pa.
Dada na lang dako nga payong.
Mm, tapos, ang kuya hindi ay.
Kumuha tayo ulit ng isa. May natira pa tayo. Oh. Kamo ka ang kamundamo kay exam niyo.
Asan ka wala asan. Yaw-yaw ka nila.
Ay, oo nga, yung buwas pa. Ang Pagka ito na.
Bibidyo ka.
Kakamali lang, tao lang. Meron pa pala tayo nito. Busin na natin.
Magringkot ka na ito, usa. Ang tandan po, ringkot ali hapon.
Ingat kayo. God bless you all. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye.